Dati talaga namang naglalawlawan yung taba sa ilalim ng baba ko, pero ngayon unti-unti na akong naguhugis bigas. Hello mga Marites! Papunta kami ngayon sa May Angeles para magpunta sa Yuki Skincare Aesthetics. Sa mga nagtatanong po kung sinara na ba nila yung branch nila sa May San Fernando, yes po, sarado na po yun at hindi na sila nag-ooperate doon. Magre-relocate na po sila sa ibang location na mas malaki, kaya abangan nyo po ang bagong location ng San Fernando branch. Pagpasok ko nga dito, nabigla ako dahil dito pala nagpapagawa sa Yuki yung mga lumalaban sa Miss Universe. Aro Diyos ko, na starstruck ako, Marites Mary Gloria. Grabe, hindi nga ako makapaniwala dahil nakasabay ko pa sila dito. Diyos ko, day, ang gaganda nila. Aro Diyos ko, nag-aalangan nga ako lumapit sa kanila. Nagmumukha akong katulong. Takanay do. Meron nga silang bagong machine ngayon, itong skin analyzer. Pinag-register muna nga nila ako dito bago nila gawin yung mga ipapagawa ko. Maganda daw kasi na i-check muna yung face ko bago gawin yung mga ipapagawa ko. Makikita kasi dito sa skin analyzer yung mga kailangan i-improve sa mukha mo. Nakalagay na rin dito kung ano yung kailangan ipagawa at kailangan i-improve sa mukha mo. Nakaka-amaze nga tong bagong machine nila dahil makikita mo lahat yung pores, yung blackheads, yung wrinkles, at tignan nyo naman tong acne ko. Nagkulay red nga yung lumabas dun sa skin analyzer, means to say marami na talaga akong acne na kailangan ng ipa-facial. Nakaka-amaze nga tong bagong machine nila dahil makikita mo na dito kung ano yung mga kailangan mong ipagawa sa mukha mo. At pag nakapag-register ka na dito, meron ka ng record sa kanila, kaya sa tuwing babalik ka, makikita mo talaga kung ano yung mga nag-i-improve sa mukha mo. At dahil nga marami na nga akong acne, nagpa-mermaid facial na nga ako. Gustong gusto ko nga yung mermaid facial nila dito dahil hindi siya gaanong masakit, hindi katulad ng nakasanayan nating pagpiprick ng pimples. Magaan pa yung mga kamay ng mga nagtatrabaho dito, kaya talaga namang gustong gusto kong bumabalik-balik dito. Meron na rin tong kasamang S one na nakaka-deep cleanse ng face. Meron na rin tong S two na nagbibigay ng vitamin C, D at E. At meron din tong S three na nakaka-moisture ng face. Pagkatapos ko nga magpa-mermaid facial, nagpa-Pico Snow na rin ako. Nakakatulong din kasi to para malesen yung pag-oily ng face ko at nakaka-lighten din ng mga acne marks. At tuwing nagpupunta nga ako dito sa Yuki, pinapagawa ko talaga to dahil napansin ko talaga na naglighten yung mga acne marks ko at napansin ko rin na naglighten yung face ko. Nakaka-fresh siya ng mukha at talaga namang nakakapag-glow ng skin ng face. Pag natatapos nga yung session ko sa Pico Snow, nakikita ko talaga sa mukha ko yung pag-glow at paglalighten ng skin ko. At hindi lang yun dahil nararamdaman ko talaga sa mukha ko na parang fresh na fresh at talaga namang napakaganda. Oy, ganda ka girl, Diyos ko. <laughs> Pagkatapos ko nga magpa-Pico Snow, dahil nga one month na simula nagpa-hypo ako, nagpa-session ulit ako ng hypo. Alam nyo ba, sobrang thankful talaga ako dito sa Yuki dahil napakalaki talaga ng nag-improve dito sa ilalim ng baba ko.
At habang nakababad nga ng anesthesia yung mukha ko, nagpa-diode laser na rin ako. Hindi ko nga alam kung anong magic yung ginagamit nila dito sa Yuki. Diyos ko dahil itong kilikili kong to talaga namang nalesen yung pagtubo ng buhok ng kilikili ko. Una nga rin talaga ako nagpunta dito, talaga namang merong discoloration yung kilikili ko. Pero simula tinuloy-tuloy ko yung session ng U A P ko Snow Diode Laser nila, talaga namang naglighten at nabawasan na yung pagtubo ng buhok ng kilikili ko. Di na nga rin ako nahiyang magtaas ng kilikili ngayon dahil hindi na makulimlim. Diyos ko po. Pagkatapos nga ng session ko sa diode laser, inumpisahan na nga i-hypo tong mukha ko. Grabe, sa tuwing nakikita ko nga yung video ko, nung first time ako nagpunta dito sa Yuki, talaga namang napakalaki nang nag-improve dito sa ilalim ng baba ko. Noon, nung first time ko talaga magpunta dito, mukha talagang siopaw yung mukha ko. Bilog na bilog, Diyos ko. <laughs> At talaga namang naglalawlawan talaga yung taba sa ilalim ng baba ko. Kaya malaki talaga yung pasasalamat ko dito sa Yuki, kaya bumabalik-balik ako dito dahil marami talagang nag-improve sa akin. Diyos ko, tinitignan ko nga yung video ko noon at hindi ko na nga makilala yung sarili ko. Diyos ko, sino ka, Marites? <laughs> Grabe, hindi nga lang yung mukha ko yung bilog na bilog noon, pati nga yung ilong ko nangangamatis pa. <laughs> Pero hindi ko naman ikinakahiya yung itsura ko noon. Proud nga ako dahil hindi lang pala hanggang ganun yung itsura ko, may i-improve pa pala, Diyos ko. <laughs> Kaya thankful talaga ako dito sa Yuki dahil marami talagang nag-improve sa itsura ko. Grabe, tignan nyo naman kung noon talaga namang naglalawlawan at mukhang siopaw yung mukha ko, pero ngayon unti-unti na akong naguhugis bigas. Pati nga yung asawa ko, napansin niya rin na marami talagang nag-improve sa akin dito sa Yuki. Kaya sa tuwing nagpupunta ako dito, sumasama na rin siya sa akin. Ay, relationship goals medyo. <laughs> Hindi lang kasi pambabae yung mga services nila dito, pwedeng-pwede rin to sa mga lalaki. Kaya nga kung isasama mo yung boyfriend or asawa mo dito, hindi sila maboboard dahil meron din silang mga services na panglalaki dito. Nagpa-inject na rin ako ng gluta dahil napansin ko rin dito sa Yuki na talaga namang naglighten yung skin ko. Pati nga tong asawa ko, nagpa-inject na rin siya ng gluta dahil napansin niya rin na naglighten talaga yung skin ko. O, malapit na yung Pasko, deserve mong mag-glow up kaya magpunta ka na dito sa Yuki Skincare Aesthetic. Gusto mo bang manalo ng libreng Haiku Nose Lip, Meso Cheeks at Meso Chin? I-share mo lang tong video kong to at ilagay mo kung bakit ikaw ang dapat manalo. At huwag mo rin kakalimutang ilagay ang hashtag Yuki Christmas Giveaway at hashtag Yuki MaritesCharizzz. At syempre, kailangan naka-follow ka muna sa F B page ko at sa F B page ng Yuki Skincare Aesthetic. I-announce po yung winner sa June tenth, twenty twenty-four. Good luck mga Marites!